Tag ano sila ngayon mga kababayan eh, tag ani ng palay, yung ata rice. Ayusin mo daw, te. Ganun mo. Yan, kuha tayong pilipig ha.
At Pugong Biyahero, tuloy-tuloy ang pagtulong sa mga kababayan nating malayo sa bayan. At dahil nga sa muling pagbisita nito sa kanilang lugar, nagdala siyang pailaw para sa kanilang liwanag ng Pasko sa kanilang bakuran. At para maipadama sa kanila ang liwanag ng Pasko. At dahil nga sa pagbisita niya, nagbayo na rin siya ng palay para maging bigas ito. Tumulong na rin sa pagbilad ng palay at higit sa lahat, siya pa nagkahit ng ilaw para sa kanilang bakuran.
Woohoo! Yay! Hey! Oh, di ba marunong ako? Kala nyo ha. Yee! Ang dami pang palay, te! Ang dami pang palay. Ulitin ulit. Di ba inuulit-ulit? <laughs> Dapat yan hinahalo. Ginaganyan yan, oh. Pag nagbibilad, ginaganyan. Yan, oh. Yan. Oh, di ba? <laughs> Hinahalo nga yan. Kaya, ganyan kami para matutuyo yung ilalim. No. Yan. Yan. Ganon. Tapos titikman mo yan pag malutong na. Gaganyanin mo yan. O hindi pa. Hindi pa siya pwede. Dapat kada 3 oras, hinahalo nyo. Oh. Naman na po yung mga bahay. So, pwede na natin i-turn over yun na lang pong bubong at inulan nga po sila. Nga pala, para maging maganda ang gabi nila dito, lalagyan natin sila ng Christmas light. Ilalagay natin sa bakod. Tamang-tama. Ito po ay nasa sa 80 meters. Oh, 80 meters. Sorry, sorry. Ito po ay nasa sa 50 meters. Ayan.
Kakabitan po natin sila ng solar. Ayan, mula sa PB Team Solar. Oh. Ayan. Tanggalin mo muna, hugutin mo muna. Ayan. Oops. Ayan. Okay. Ayan. Yung panel po nito, ayan. Nitong PB Team Solar Christmas Light ay natatanggal. Ayan. So, para iwas, ano, pag malakas ang hangin, tatanggalin nyo pag may bagyo. Pero ikinakabit yan dyan para mag-charge. Oh. Ayan. Yan na yung papaarawan. Oh. Kunin mo to, Day. Ay, aka na. Nasa, Day, alika, Day. May ano to eh. May stand by yourself to eh. <laughs> Kunin natin yung stand. Ayan. Oh, pwede nyo siyang tumba mong ganyan. Higpitan mo dito para maarawan siya. Magcha-charge na po siya. Tapos, ayan. Pag ino-on yan, iilaw kasi yan eh. Yan o. Ayan, mag-automatic na yun mamayang gabi. Oh. Ayan. Ayan, dyan lang natin lagay. Ayan. Tapos, ayusin lang natin. May remote din yan. Pag halimbawa nakabit na, may mga mode kasi yan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yung nagre-reshuffle yung mga ilaw niya, pwede nyo pong gamitin yung remote niya.